Good morning, guys. Yung mata ko nakapikit pa. Magbe-breakfast na daw kami. 8:26 na pala, grabe. Late na akong gumising. Washroom lang kami ni Marvin. Ah, good morning. Ayan o. Oh, magandang panahon ngayon. Sarap naman. Sarap naman ng ganito. Provincial life. Ano, washroom kami. Nandun na sila, oh. Last day, uwian na kami.
Gusto mo nito, hotdog ng bacon?
Ma, where's my coffee?
Oo.
Oh yeah, it's there.
Egg. Egg din. Sarap naman ng food. Gusto ko ng pancit canton.
Wait mo lang.
Thank you.
Yeah.
Tama na. Babalik na kami sa tent, guys. Maglilinis na. Kasi uwian na yung iba, nakapagtanggal na ng tent. Kasi 9:30 na. Hanggang 12 lang kami dito. Ayan. Sarap ng pagkain. Be, nakadalawang balik ka, no?
Pancake.
Pancake. Pancake yung kinain niya.
Kasi hindi naman matamis yung pancake. Gawa ng hindi siya sugar.
Ah?
Oh.
Okay.
Buti nga yung ganun. Mas maganda pala yung ganun.
Ayan, gagayak na.
Kasi hindi yung
Ayan si Marvin. Tapos na siya magpunas ng loob ng tent. Itong mga sleeping bag namin, pinapainitan namin kasi mga basa. Pero hindi naman siya sobrang basa. Ayan. Ito yung loob. Natanggal ko na rin yung extension tsaka yung mga ibang gamit namin.
ano, malinis na.
Malinis na siya.
Yung sa atin bagong bili ba yung sa Walmart, may butas na agad.
<clears throat> Ayun. Baka ganun talaga, bebe. Kasi pag maulan, talaga siguro pumapasok yung tubig.
Saan ba tayo sa atin dati?
Kasi yung binili namin nila Ate Mary, bagong-bago yun. Ayun, pumapasok talaga yung tubig. Okay na sa amin yung ganito kalaki, oh. Sakto lang sa amin ni Marvin. Tapos bibili lang kami ng airbed na maliit lang. Hindi ganun kalaki.
Ayan o. Kasya dito ang queen? Sa tingin mo ba hindi? Hindi, no? Doon sa atin yun yung queen na kasya, no?
Laki masyado na queen, be.
Single lang dito, no?
Pwede mga queen lang.
Ayan, no? Basa yung tarpaulin namin. Ayusin pa ni Marvin. So, painitan muna natin yan. Pagpagin muna namin, guys. Sopas. Ayan, sopas to. Ito sinigang, bebe, oh.
Oh, sinigang
Ayan, oh. Sinigang sarap.
May kanin.
Magsisinigang tayo, guys.
Bago to. Wala, dito ka lang. Hanggat walang umaangkin. Hindi si Anthony may-ari niya. Hindi na kasya. Kita-kita, oh, hindi na kasya sa inyo.
Ayan, impake na, guys. Uwi na. 11:30 na. Ano na. Ayan sila tita, oh. Cute-cute ng bata. Ayun si Marvin, guys. So, magtatapon siya ng basura. Ako, dediretso na ako dun sa may sasakyan namin. Ito lang siya. Naka-zoom in to eh. Kaya parang ang lapit. Zoom out natin. Tara! <laughs> Layo. <laughs> Ang ganda talaga dito. Buti gumanda na yung weather kung kailan naman paalis. Ano, tita? Ah, picture po, picture. Ay, kabayo! Guys, alis na tayo. 11:44 na. Hanggang 12 na lang din naman sila dito.
Pabagas muna ako.
Magpapagas muna si Marvin. Regina muna kami, guys. Wala na kaming ligo-ligo. Doon na kami <laughs> maliligo ni Marvin.
<laughs> Ang mga tubig, no, di ba?
Palabas na kami, guys. Tapos hindi namin tanda ni Marvin yung palabas. <laughs> Bahala na daw.
Mga tanda.
Ito kasi dito tayo nanggaling kanina. Eh, kaliwa tayo. Sa kaliwa tayo nanggaling. Ang ganda. Hindi tayo dumaan dito.
Diyan tayo nagkayak.
Ah, dito tayo nagkayak pero hindi tayo pumunta sa park na to.
Paddle boat. Hindi. Kasi palabas to eh.
Doon tayo sa kabilang.
Kasi one way lang yun, be.
Oo, doon tayo sa kabilang.
One way lang din dito.
Okay. Hindi kami pumunta dito. Masyadong malayo eh. Nung nagkami pa-paddle boat kahapon.
Tama ko yung ganito. Maganda pa rin ganito, ah.
Ganda.
Be. Ay, puno. Naman tao sa likod eh. Kuha tubig sa likod, be. Kuha ko.
Paglabas.
Be, okay na. Tapos yun nga.
Hi guys! So, nandito kami ngayon. Stop over muna kami sa Swift Current kasi kailangan ni Marvin magpagas. Tapos, naiihi na talaga ako. Nung nasa biyahe kami papunta dito, siguro mga 20 minutes na lang. May nakita kami na aksidente. Grabe, sirang-sira yung sasakyan niya. Yung sunroof niya basag, tapos yupi-yupi yung harap. Nakatagilid siya, oh. Nakaganyan yung sasakyan niya.
Ganyan. Yan. Inaano pa ni Marvin, hindi niya alam kung paano gamitin yung gas dito. <laughs> Yung gas dito kasi iba daw. Nasaan ba kami? Esso ba to? Ah, Esso pala to. Grabe, ang bilis nung camping namin. Parang kadadating lang namin sa Kindersley, tas ngayon pabalik na kami ng Regina, guys. Sobrang nag-enjoy kami. Tapos sabi nila kuya kapag meron daw uli, invite daw nila kami. Tapos sabi ni Marvin, kaya na daw niya mag-drive-drive daw ng mga malalayo, mga 4 to 5 hours. Pero pag mga 7 to 8 yan, medyo ano pa daw siya, pagod. At least nung pauwi na kami, may tinigilan kami Kindersley, tas tigilan kami ng Regina before kami umuwi ng Kipling. Kasi nung punta kami ng Alberta, dire-diretso yan. Pero may mga stopover naman kami noon nila Ate Aida. Ayun, nasulit naman namin yung bakasyon. So, may mga advice-advice sa amin sila tito, tita. Yan, sa mga buhay-buhay, lalo na ngayon. May mga pinagdadaanan kami ni Marvin. Pero, nalalampasan naman namin ni Marvin yan. So, sabi na lang nila tita, tito, wag daw bibitaw. Kasi nandito na tayo sa Canada. So, habang nandito ka sa Canada, may pag-asa yan. Grabe, sobrang init. Ang init! Hindi ako makahinga, wait lang. Buksan natin ng konti yung ano, walang hangin. Ang tagal kasi ni <laughs> Marvin. Ayan, gusto nga ni Marvin bumalik nga uli doon. Eh, hindi natin alam kung kailan pa. Tapos nag-i-invite nga sila ate ng Christmas party sa December. So, depende kay Marvin. Pero kay Marvin gusto din niya. Pero depende din kasi sa weather. Kasi nga pag December na yan na meron ng mga storm-storm na, winter storm, snowstorm, 'di ba? May mga snowstorm na yan. Eh, medyo malayo din. From Kipling to Kindersley, siguro mga 6 hours. So, ayun. Nakakatuwa lang din kasi hindi kami parang na OP ba, na parang hindi kami belong kasi sobrang friendly ng mga tao sa Kindersley. Yun nga, mga taga, ay, yung iba kasi doon, mga taga ibang bayan din. So, nagsama-sama lang sila magkakakilala. Magkaka-church kasi daw sila, sabi ni Kuya. Tapos natuwa rin si Marvin. Kasi sila Tito, sila Kuya RJ, kakilala ko na sila. Pilipinas pa lang, 2019 ko sila nakilala. Then, 2019 din yung last na na-meet ko si La Tito. Kasi nga si Tito, noong 2020, 2019 ba si Tito umalis din? 2019 din ata si Tito umalis papuntang Canada eh. Tapos kami na ni Marvin noon. Ayun, so mga 6 years ago na yun guys, ang tagal na din.
Yan, sobrang welcome kami sa kanila kaya sobrang na-enjoy namin. Tapos hindi lang kami nakasali ng laro kahapon dahil tulog. Tulog kami. Ang sarap matulog kasi minsan eh. Lalo na doon tahimik. Tapos nagigising kami nila tito, tita, nila Kuya RJ kapag kakain na tanghalian, umagahan, hapunan, ayan. Tapos yung bingo-bingo.
Ayun, ang luma ng pump dito, ginaganon ko para mag-open.
Ah. <laughs> Ayun no, kaya natagalan siya, hindi niya alam kung paano gamitin yung pagpapagas dito. Yan. Kasi nung unang camping namin, wala dong mga activity. So kami lang magkakaibigan ba.
Pwede mo coffee?
Pwede rin. Yan, may dala pa kaming iced coffee guys. Yung binili na, dinala.
Caramel.
Gusto ko ng vanilla, be. Thank you. Yung binili pa namin yan sa Walmart. Yung pala guys, yung Cypress Hills, doon dapat pala kami.
Ah.
Doon pala kami nila Sofia dapat ang tawag dito, magka-camping. So, mga 4 hours din yung drive from Regina to Cypress Hills.
Ay, tubig mo sa inyo. Dalawa dyan. Tubig. Oo.
Ayan. Wait lang, bukas yung aking pinto.
Bakit?
So, magda-drive. Ang init kasi dito, hindi na ako makahinga. Hindi na ako makahinga. So, mamaya na lang ulit ako mag-update, guys. Kung may stopover uli kami or diretso na.
Diretso na.
Diretso na pala to kasi nakaihi na ako eh. So, mga 2 hours na lang siguro kami papuntang Regina.
Ito ang times 10.
Guys, nandito na kami ngayon sa Regina. 4:14 na.
Okay.
Pero mga 4 ata kami dumating dito. Kasi nag-washroom kami dun sa Tim Hortons. Dito na rin sa East. Nandito kami sa labas ng Marvin, ang hilig sa chill.
Eh, may baka may ano, may chismisan tayo dun.
Nandito kami sa Winners ngayon. Tapos may pulis dito sa may labas.
Ano gusto ko malaman?
Mag-ikot-ikot lang muna kami sa loob.
Let's go.
Kasi may work si Ate Mary ngayon. Doon kami mag-stay sa bahay nila. Tirik na tirik na araw. Nandito yung Best Buy. Ayan lang sa may likuran ko. Tapos sabi ni Marvin, hindi na naman kami pupunta ng Best Buy kasi meron na akong iPad. So, yun lang naman yung binabalik-balikan namin. Yung iPad tsaka camera. Meron na rin naman ako nitong Osmo Pocket 3. Tapos may bago na akong iPad. So, wala na akong kailangan tingnan doon. Dahil nabili na naman namin. Ayan. Pasyal-pasyal muna. Pero hindi na tayo gagastos, guys.
2 hours. 1 day.
Ano nga pala ngayon? Saskatchewan Day pala ngayon.
1 p.m. pala.
Ang ganda ng mixing bowl gold. Pag nagkabahay akong gusto ko lang yung mga ganito kulay gold. Tsaka yung medyo light brown. Yan. $35, tatlong piraso na siya. Ito guys yung napapanood ko pag mga nagluluto-luto. Ito yung gamit nila. Lagay ng toyo. Maliliit lang siya.
Paano pang baking ka?
$8 siya, apat na piraso. Bibilin ko ba? Dalawa lang to eh. Oh. Dadalawa lang.
Lamig?